So welcome Relardz T V. Okay no, so sa ngayon mga ka-idol, uh, pag-uusapan natin kung paano baluktutin yung bakal para gawin natin stirrup para yung poste natin ay lalong matibay or lalong malakas. So kung gusto nyo malaman kung paano ko baluktutin yung bakal para gawing stirrup, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
Okay no, so sa ngayon mga ka-idol, uh, baluktutin ko na to. Ito ay ten millimeter na bakal, gawin kong stirrup. So in the first place mga ka-idol, uh, baluktutin muna natin ng uh, one inch yung dulo. So sa pagbaluktot natin mga ka-idol, kailangan nakahook siya parang B form. So nakita nyo to mga ka-idol, may naiwan. Okay. So ang gagawin natin mga ka-idol, baluktutin pa natin. Yung baluktot mga ka-idol, parang B form na gaya nito. So ganito yung naiwan mga ka-idol, binaluktot ko o parang B form. So kahit baliktaron, kahit baliktarin mo mga ka-idol, yung forma niya nakahook, parang naka V form. So mga ka-idol, hanggang dito lang ang videong ito. I hope mga ka-idol na sa videong ito ay may mga knowledges kayong nakukuha kung paano baluktutin yung bakal para gawing stirrup na gaya nito nga naka-berm pa, ah, naka V form para yung poste ninyo ay lalong matibay sapagkat nakahook yung bawat gilid ng ating uh, stirrup.